Ayun, ang lalaki ng bakas. Ay, alimango na. Ito na mga kabraso. Ay, napakalaki. Ayan siya. Sobrang laki. Halaka. Napakalaki. Sana lang bulik. May gumalaw dito. Napansin natin. Ayan nga. May alimango nga sa loob mga kabraso. Ayan yung bakas, mga bakas niya. Yan yung alimango. Naano natin yung sipit ba? Parang ano talaga to. Pansinin. Ayan. Halos mag 1 kilo 1/4. Malaki to. Mas malaki ito dito. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, Sabado ng umaga. Dahil tayo ngayon mga kabraso dito lang sa mga malapit sa atin. Ayan. Ano lang muna tayo, saguan. Yun. Kasi yung mga dito sa area natin ay hindi ko ngayon na anong paghuntingan yung mga ibang area, yung mga spot natin. Kaya dito muna tayo. Ayan, sana lang ay pala rin mga kabraso. Kita-kits po sa spot. Maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga bumati sa ano natin karawan. Ayan, God bless po. Nasa spot na tayo mga kabraso. Ayan, nakapasok na tayo dito sa ilog. Kakain po muna tayo, almusal. Ayan, bumalik tayo kanina. <laughs> Pagkatapos natin ng intro ay bumalik ako sa bahay mga kabraso. Malayo na. Nasa labas na tayo. Naiwan yung itak natin. Nako. Ayan, kain po muna tayo. Ibaon tayo ditong bahaw. Tsaka paksiw. Galunggong burot tawagin dito sa amin, yung maliliit na galunggong. Bago tayo mag-umpisa, kailangan natin ng lakas. Kaya almusal muna. Ayan, antabay na lang mga kabraso. Kain po tayo. May mga pinagkainan dito mga kabraso. Mga ilang araw na rin. Pero napapansin ko mga kabraso, yung pinagkainan niya ay parang hindi ginawa sa isang araw ba. Baka sakali lang tayo na andito sa area, umiikot lang. Pero yung bakas ay wala pa tayong ganong ano na. Ay, ito bakas ito mga kabraso. Yan.
Sana lang madali natin to dito. Ibig sabihin ay medyo matagal na rin siya dito sa area. Yan, mga bakas yan. Medyo luma. Malawak na yung pinag-anuhan niya, iikutan. Ayan oh, umabot dito sa gilid ng sapa. Yan yung mga bakas. Mga ano. Yan. Ito yung sapa oh. Sana lang hindi niya sa sapa yung butas. Ito ay hindi gaano ka bago mga kabraso. Mga ilang araw na rin tong bakas na to. Grabe, ang lalaki na ng bakas dito mga kabraso. Pero ganun din. Parang di gaano ka bago. Dito lang yan, oh, tabi ng sapa. Daming bakas dito sa punong to. Ayun, ang lalaki ng bakas. Ay, alimango na. Ito na mga kabraso. Ay, napakalaki. Baka bulik. Ay, thank you, thank you Lord. Okay. Ito pala yung pahingahan niya mga kabraso. Napakagandang pahingahan, oh. Ayan siya. Sobrang laki. Halaka. Napakalaki. Sana lang bulik. Uy. Hey, thank you, thank you Lord. Kaysa din tayo. Yan yung mga pinagkainan niya mga kabraso. Bagungon.
Matagal na oh, kung mapapansin nyo mga kabraso oh. Parang hindi siya lumalabas masyado ngayon. Yan yung mga bakas niyang luma. Yan oh. Yung putik, pansinin nyo oh. Yung pinag-anuhan niya. Ito yung nilabas niyang putik. Tuyo-tuyo na. Tapos wala siyang mga bagong bakas sa ano, dito sa entrance. Pangalawang beses ko na itong nakuhaan dito. Yan mismo. Kaya dinaanan natin dito sa gilid. Papunta dito kasi yung mga ano, patawid-tawid tayo. Doon yung medyo malaking sapa. Tapos ito parang sanga niya lang. Binaybay natin dito. Ayan, palabasin ko muna mga kabraso. Ay hindi ko lang yan binabawasan yung ano na yan. Tapos ganyan lang yung pahingahan niya. Hindi ko binabawasan yung mga ugat. May malalaki na namang bakas dito mga kabraso. Yan o. Ganun din dito rin sa gilid ng sapa. Yung malaki-laking sapa. Sana lang madali natin ito. Yung nandito pa. Laki ng bakas niya oh. Parang nasa kahoy mga kabraso. Papunta dito yung bakas. May gumalaw dito. Apansin natin. Ayan nga. May alimango nga sa loob mga kabraso. Yan yung bakas, mga bakas niya. Yan yung alimango. Naano natin yung sipit ba? Parang hindi yata kalakihan. Baka kasama lang to. Pero good size na rin. Bawasan ko lang unti mga kabraso. Ay, thank you Lord.
Ay, anak ng pating, umakyat pa. Babae. Babae mga kabraso. Hanapin na lang natin yung lalaki mga kabraso. Malaki ng babae. Malaki na yung tubig mga kabraso. Walang ano dito yung bakas ng lalaki, yung malalaking bakas. Siguro tumawid o umano muna, umikot. Dito sa areang to, wala. May nakita ko doon mga bakas, luma-luma din. Parang sa kanilang dalawa. Tsak, babalikan niya to dito sa areang to. Kung saan nandito yung babae na to. Babalik yan. Kung di man ngayon, eh, pasasaputin natin yan sa mga susunod na araw kapag hindi yan umalis dito sa areang to. Malaki na rin yung babae. Taba, <laughs> umbukan. Ayun, hindi natin ginalaw doon sa may puno. Okay na tong isa natin sa ngayon. Ay! Good size to. Sana lang umabot ng 1 kilo. Siguro naman meron. May abot ng 1 kilo ito. Kasi napakalaki ng ano oh. <laughs> Napaka-season pa. Aabot to. Uwi na tayo mga kabraso. May kanin pa tayo dito. Isang ano pa sana, isang kain pa para makalipat ng ibang spot. Kaso ano na yung tubig. Kaya ano na rin tayo. Oras natin ay alas 11.
Mga kabraso, nasa bahay na tayo. Ito ay ano natin to kung ano yung aabutin para kita natin. Laki to. Kaya lang. Ito yung isa natin ditong huli ay tinira natin. Di ba yung birthday ko ay tatlo yung huli natin. Ayan po yung isa. Yung hindi siya reject dun sa boarding house. Inano natin, pinaka-pundo. Ito rin ay maganda talaga yung pagkaano niya kanina doon. Basta pangalawang beses ko nang nakuhaan yung pahingahan na yun. Ganda ng area. Isang puno lang. Parang ano talaga to. Pansinin. Ayan. Halos mag 1 kilo 1/4. Malaki to. Mas malaki ito dito. Sabi na natin, talagang malaki, mataba. Kala ko nga bulik. Ay, thank you Lord. Ka ano rin tayo, dagdag. Hindi natin nadali yung sa mag-asawa yun. Lumayo lang yung lalaki, baka tumawid. Pero babalik yun sa area kasi may babae doon. Hindi natin hinuli yung babae kahit na malaki na. Taba. Pero kung na-reject yun sa pagkalawit natin biglang sumipit, eh huhulihin ko yun. Ayan. Hanggang sa muli mga kabraso.